Hello everyone! Welcome back to our channel and panibagong video na naman po tayo at panibagong kaalaman na naman. And for today's video ay isi-share ko po sa inyo kung paano i-marcot ang ating aglonema o kung paano ang kanyang pag-air layering. And ayan, bago tayo mag-start ay mag-share muna ako sa inyo about dito sa aking garden. At ayan nga guys, meron kasi dito sa aming bagyo, nag-signal number one dito sa amin. At ayan nga ang nangyari sa aking mga halaman. Ayan, para silang sosobrahan sa ulan. Ayan sila. Kung mapansin ninyo guys, yung dati kong nakalagay dito na dito sa hanay na to na mga alocasia ko ay inalis ko kagabi. Kasi nga po, sa sobrang lakas ng ulan, kaya wala dyan, wala akong nakalagay. Yung mga nandyan ko ay isinilong ko. Kasi baka ma-overwater yung mga aking mga alocasia o colocasia. Kasi po yun ay mga masiselan sa tubig. Nagsisilong ako ng aking halaman kasi po yung ulan ay hindi na dito natigil sa amin. And ayan nga siya, tumigil na rin yung ulan. Kaya medyo, ano na, medyo nawala-wala yung pag-alala ko sa aking mga halaman at sana ay hindi na tumuloy yung bagyo dito sa amin. And ayan guys. Tapos kung mapansin niyo, meron ako doon, ano, naroon, may paso din ako doon. Itinabi ko rin siya kasi ang laki na niya. Kapag humangin ng malakas na ano siya, humahapay, eh baka maputol yung ano, katawan. Kaya itinabi ko siya. Tapos yung alocasia ko guys, ayan, dito ko siya nilagay. Ayan, nandyan party sila. Sa tabing yan, ayan. Diyan ko nilagay kasi nakasave sila dyan sa ulan. Tapos yung iba, ayan, yung iba ko ditong halaman, itinabi ko dyan. Dati dito ko na siya nilagay sana, para sana may patungan sila. Kaya nga lang guys, ay merong bagyo. Kaya itinabi ko yung aking mga halaman. And guys, alam nyo ba kasi kapag bumabagyo dito sa amin, katulad nung last year, nagkaroon ng bagyo dito sa amin sa Camarines Norte. Yan, alam nyo ba guys, yung mga halaman kong yan, as in, isa-isa ko talaga yung hinakot. Ayan, tingnan nyo sila kung gaano sila karami. As in, isa-isa ko po yung hinakot sila para lang hindi sila ma masira ng bagyo. Ayan, ipinasok ko talaga yan sa loob ng bahay namin. Kaya sana naman ay huwag tumuloy guys yung bagyo dito sa amin. Uh, pero di, ngayon po ay signal number one pa rin dito sa amin. Kaya all levels daw ng estudyante ay walang pasok. Pero sana guys ay huwag na talaga siyang tumuloy kasi kapag tumuloy pa yung bagyo, ayan, mahirapan tayong mag isa-isa ng ating halaman para ipasok sila sa loob ng bahay. Ayan, hamakin nyo naman, ang dami nila, nila, diba? So, pagod tayo ako niyan, paghahakot pa lang. Kumuha na tayo ng ating aglaw na gagawing example sa ating pag-air layering. Meron kasi ako guys ditong si Boxer. Ayan, ang tangkad na niya. Gagawin ko sa inyong example ito.
Bale, dalawa yung guys yung gagawin kong example. Ayan, hanap pa tayo dito ng isa pa. Ito guys, ayan, matangkad na rin siya. Pwede na ito natin gawing example. Kasi guys, kung ipapaliwanag ko lang sa inyo ang kung paano pag-air layering or ang pagmamarkot, medyo hindi siya ganun kalinaw compared na meron tayong gawaing example. Ayan. And ayan siya guys, meron ako dito. Ayan guys, so tingnan niyo si boxer ko na napaka lush and ang laki na niya. Ayan siya. Si Aglonema Boxer. Ang sipag nito guys, mga magkaroon ng babies. And tingnan, tingnan nyo naman guys, meron siyang flower. Ayan o, hindi ko na siya napansin na meron na palang flower kaya hindi ko pa siya natatanggal. Ayan guys, yung sinasabi ko na kapag po nagkaroon ng flower ang ating ang ating ano ay aglaw, ayan, yung next na dahon niya ay nagiging maliit na. Ayan o, kung mapansin niyo, itong palabas na dahon ay ang liit niya. Ayan. Kaya tanggalin ta muna yung kanyang bulaklak. And ayan nga po, umpisahan na natin i-air layering ang ating aglaw. Pero bago yan, tanggalin ta muna itong mga lumang dahon niya. I-ano natin, baba ta itong ano ng camera. Hindi pa rin siya guys nakatutok. And ayan siya guys. Ayan, kita nyo na ba? Ayan, tatanggalin lang natin itong kanyang lumang dahon. Ayan, tinanggal ko na. Kasi guys, itong lumang dahon niya ay meron na rin namang sira. Ayan siya. Bali, dalawang dahon yung aking tinanggal. And next guys, kapag mag-air layering kayo, syempre dapat ay meron kayong pantali. Pwede naman guys yung pantaling straw o kaya yung kung anong available sa inyo. Pero sa akin guys, ito yung available. Ayan siya. Yung ganito yung aking gagamitin na pantali. Ayan. Tapos guys, dapat ay meron kayong ano, pwede siyang plastic cup para may panglagay kayo dito sa inyong pag-air layeringan, or pwede rin namang bunot, or pwede rin namang lupa yung ilalagay ninyo parte dito sa katawan ng inyong aglaw. Pero yung gagamitin ko po ay ano siya, bunot. Ayan, meron ako ditong example.
And ayan siya, ganito guys yung aking gagamitin. Ayan, bunot siya ng nyog. Pero pwede rin naman po yung ano, yung lupa. Pwede rin siyang yung, yung mga ano niyo dyan, raisal na ilalagay nyo part dito. At least meron kayo sanang paglalagyan sa kanya or para siyang ikaklam dito para kumapit siya dito sa katawan ng inyong aglaw. And ayan guys, umpisan ko na kung paano ko siya gawin, uh, gawin ang pag-air layering dito sa ating aglonema. Ang gagamitin ko ay itong bunot. Ayan, ganyan lang siya. Kinit-kinitin nyo lang guys yung inyong bunot. Ayan. Kasi guys, kung kayo ay natatakot na mag-cut or putulin ang inyong aglaw, ayan, ang gawin nyo, ito ang i-, ano nyo, i-marcot o air layering na tinatawag, itong katawan niya para magkaroon siya ng ugat. Para in case man na putulin ninyo siya, meron na siyang ugat, hindi na kayo matatakot kung siya ay mabubuhay or mamamatay. Kasi kapag may ugat siya guys, ayan, hindi na siya ganun kaselan compared na ikat ninyo na wala siyang ugat. And ayan nga, anuhin natin ito, kinitin pa natin itong ating bunot na ilalagay. Tapos guys, ang gagawin ko sa kanya, medyo ba ano siya, medyo babalatan ko ng kaunti para mas mabilis siyang mag-ugat. Kasi guys, kapag hindi natin siya medyo binalatan ng konti yung ating paglalagyan ng bunot, ano siya, matagal siya magkaroon ng ugat. Compared na medyo inalisan nyo siya ng balat ng konti, mas mabilis siyang umugat. Ayan, tanggalan ta muna. Balatan ta siya muna ng konti. Mas mabilis kasi siya guys magkaroon ng ugat kapag binaanuhan siya, medyo binabalatan. And ayan nga po, ano, ituloy pa natin ito, itong pagbabalat ko dito. And ayan siya guys, dapat anuhan nyo lang siya, balatan nyo yung part dito para pag nilagyan nyo siya ng bunot ay mas mabilis magkaroon siya ng ugat. Ayan guys, ipakita ko sa inyo. And ayan siya, nabalatan ko na siya ng konti sa kanyang katawan. Ayan. Ayan siya guys. Tapos, ilalagay ko yung kanyang bunot. Ayan.
Medyo, para siya guys, ikaklam ko lang. Pero guys, mas maganda sana kung meron kayong plastic cup para talaga siyang nakaka-, nakaklam ng ganun. Pero okay lang din naman kahit wala kasi kapag may pantali naman kayo ay ano siya, nakaklam, para siya nakaklam lang din naman. And ayan siya guys, ganyan lang yung ginawa ko. Ayan, nilagyan ko siya ng bunot part dun sa ating binalatan. Tapos, ayan, lalagyan ko siya ng tali. Ayan siya guys. Maganda talaga guys gamitin yung ganitong ano, tali. Kasi hindi na kayo mahirapan siya magbutnuhin. Kasi guys, dito siya, nahihikit siya. Hindi nyo na kailangan siyang mahirapan na ibutno or something pa. Talagang mag-, maganda siyang gamitin pang air layering yung ganitong panali. Ayan guys, lagyan pa natin ng isa sa baba para dalawa yung tali niya. Yung iba kasi guys, natatakot mag-cut or, mag-cut or magputol ng kanilang aglaw. Ito guys yung gawin nyo kung kayo yung natatakot. Para kapag meron na siyang ugat, ayan, mas madali nyo siyang mapuputol. And ayan, nalagyan na natin siya ng kanyang tali. And ayan guys, gayaan lang yung pag-air layering sa ating aglonema. Ayan, pwede rin nyo rin siya guys i-apply sa inyong mga aglaw, katulad ng mga suksum, ayan, Stardust, Super Red, lahat guys, yung mga red-red na yan. Basta guys, mga ano na sila, mga leggy na. Ayan, pwede nyo na siyang gamitan ng ganito. Ganitong pag-air layering or pag-marcot. And guys, meron pa ako ditong isa pang aglaw na, ayan, leggy na siya. Medyo, ano na siya, leggy. Pero hindi pa siya ganun ka-leggy. Kaya lang guys, uh, mas gusto ko na hindi leggy yung aking aglaw. Kaya bago pa siya mag, mag ano talaga, yung super tangkad na, ay ini-air layering ko na siya. Para kapag may ugat na siya, ayan, mas madali ko na siyang makakat.
And tingnan nyo naman guys, yung kanyang suhi, ayan o, ang laki na. Hindi ko pa siya natatanggal dito sa kanyang mother plant. And guys, itong isang ating gagawing pag-air layering dito sa ating aglaw na to, ay ito yung hindi na natin siya babalatan or kakalisan part dito sa kanyang katawan. Bakit dalawa yung ginawa kong example sa inyo? Yung isa'y binalatan natin or kinalisan yung katawan ng aglaw, yung ganito niya, at ito naman ay hindi natin babalatan yung kanyang katawan. Kasi guys, titingnan natin kung alin yung mas mabilis. Kasi guys, di ba sabi ko sa inyo, mas mabilis yung dapat binalatan niyo yung muna yung katawan bago niyo siya i- i-marcot o air layering. And guys, ayan, kaya dalawa yung ginawa ko para maipakita ko talaga sa inyo kung alin yung mas mabilis na way para sa mga, para sa pag-air layering. And guys, ito ay lalagyan na rin natin siya ng bunot. Ayan, tanggalan ko lang din siya ng lumang dahon. Ayan. Tapos guys, hindi ko na siya aanuhan itong kanyang katawan. Lalagyan ko na siya agad nitong bunot. Ayan siya guys. Bali, dalawang tali lang din yung aking gagamitin sa kanya. Isa dito sa part sa baba at isa dyan sa part sa taas. And ayan siya guys. Natapos ko na siyang talian. Ayan. Yung ating ginawang pag-air layering sa ating mga legi na aglaw. And ayan guys, ito yung isa na ating binalatan yung kanyang katawan bago natin siya nilagyan ng kanyang bunot at tali. Tapos guys, itong isa naman ay hindi ko na siya kinalisan. Nilagyan ko na siya kaagad ng bunot at tali. And guys, ayan, tingnan natin yung kanyang resulta kung alin talaga yung mas mabilis sa kanya na pag-air layering o pagmarkot ng ating aglaw. Siguro ano, update ko kayo uh, mga weeks, eh, mga ilang weeks or two weeks, ayan. two weeks to three weeks, tingnan natin kung ano yung magiging resulta ng ating pag-air layering nitong aking aglonema.
Diyan nag-e-end ang ating video for today. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ay pasubscribe naman and pa-click na notification button para lagi kang updated sa aking mga video, i-upload pang mga video. And guys, ayan, goodbye. See you next vlog.